Hello everyone! Ayan, nandito po kami sa Kalabagas. Sama ko po si Kuya Mail. Ayan, kung maalala nyo po, ah, yung papa po kasi ni Patty, yung ah, mukhang manika, eh marunong maghilot. So si Kuya Mail po ay naghahanap ng manghihilot. Kaya nirecommend ko po siya dito. So ayan, nandito po si Patty. Pagkakita po niya sa akin, ayan, ah, hindi ko po alam kung makikilala pa niya ako. So tara po doon. Ana! Ayan si Patty po. Si Patty! Asan si mama mo? Mama mo saan? Si mama mo saan? Asan si papa mo? Asan si papa? Kilala mo pa ako? Ay, hindi na. Hindi.
Tatay!
Tatay daw. Tawag ka, Kuya Mel.
Ming!
Mel. <laughs> Kuya Mel.
Ming!
Tawagin mo, Kuya Mel.
Ming! Ming!
O, punta ka daw dito, Kuya Mel. Tawagin mo.
Mang! Mang!
Halika dito, sabi mo.
Mang!
Sabi mo, halika rito.
Mang!
Ay, ang galing. Oh. Tawagin mo si Kuya Mel. Tay, magandang hapon po. Naghahanap po kasi ko si Kuya Mel ng ano, manghihilot.
Oo.
Eh, naalala ko, magaling ka maghilot. Kaya nirecommend ko siya dito. Hmm, magaling yan maghilot yan. Nakapagpagaling dun sa ano eh. Naligaw-ligaw pa nga kami kasi di ko matandaan. Mahina ako sa mga lugar ay.
Ah, ano sabi? Ah, ikangan mo lang yun.
Ah, pag ganyan po.
Ikangan mo ganito.
Tapos,
Yeah.
tatanggal po ako t-shirt.
Hmm.
Pati po, kasi po tayo, pati, pati po ito, to, to, itong portion na to, para siyang ngalay lagi.
Mabuti po nandito kayo.
Ito.
Sabi ko ay sana maabutan na pong wala.
Trabaho ay.
Hmm. Pati, hello. <laughs>
Hindi, nana pa na si Saril Picasin dyan.
Tatay!
Hoy.
Ano ba na?
Tatay.
Papa!
Papa.
Kuna, kuna.
Tatay!
Sakay ka?
Sakay ka brum-brum?
Mom!
Mm.
Mama!
Mm.
Mama!
Akala ko may bago.
Saan si mama mo?
Naka, nakabarangay.
Mm.
Bangay!
Mapahilot si Kuya Mail.
Me! Papa!
Daldal ba ganyan?
Alo! Alo! Tito!
Papahilot siya. Papahilot siya kay papa mo.
Hindi mo na pala natandaan.
Hmm po. Nagtanong kami doon. Sabi ko basta San Vicente yan. Hindi ko kasi matandaan tong barangay. Ano ba yun? Kalabag, ano ba yun? Kalabagas ano?
Oh. Ano po yan, tay? Punso?
Kalor, ar, alin.
Yan.
Hindi.
Niyog.
Bato. Ugat ng nyog.
Ah.
Tingin-tingin sa'yo si Pati, oh.
Ma'am!
Hmm.
Tito,
Saan?
Hmm. Didikit.
Lolo!
Oh.
Ikan may panotes.
Ah.
Tinitingnan ka ni Pati, oh. Nasasakitan siya.
Baba mo.
Tatati!
Ayan, masakit.
Tatati!
Ay.
Bawal sa'yo ta may sabong na naman bukas.
Salamat!
Hmm, <laughs> salamat daw. Salamat, kuya. Sabi mo.
Mia! Mia, brother! Mia! Pang tama!
Toko lang.
Uy! Uy!
Malikot, ah.
Mula!
Ay, bakit? Ang galing na niya pala maglakad. Ba't parang nung punta namin dito tayo, hindi siya nakakalakad masyado.
Kakalakad man. Kailangan may da pa.
Ano po yan, tay? Lamig?
Ikan!
Hmm, lamig.
Ang galing na niya maglakad, oh.
Dito siya mapanta.
Sakit. Sakit.
Sakit.
Tina! Tina!
<laughs>
Dito pa natin.
Nagsiselfon daw pala siya. Yan talaga yung traditional hilot.
Tina! Ito, ito. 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 Pa! Pa! Tat!
Hmm, tukaw lang.
Tat!
Chat.
Tukaw lang doon.
Ito, ito, ito.
Chat daw, mag-chat.
Ang panahon natin. Ito, ito, ito. Ito na
Ay na, nahilot na.
Yung cute, oh.
Nahilot na si Kuya Mail.
Me!
Mail.
Me! Me!
Kuya Mail, sabi mo.
Me!
Oy.
Ah, tubang ano.
Mamaya, bago ka magtulog, eh, ano mo ito?
Opo.
Ganyan lang.
Tatali ko lang po dyan.
Ah, tapos, talian mo dyan.
Opo.
Yan.
Pinapainit yan.
Papainitin pa.
Lalaibin. Ay, hindi na po.
Ganyan lang po.
Kaya, ganyan mo lang.
Ah, okay.
Ah.
Para sa may
Ah.
Ah, okay po. Pina, parang sa tela, babalot ko siya.
Hmm.
Sige po. Bili na lang ako ng bandage.
Sige pa, pa.
Yan, sige pa.
Sige pa, sige pa.
Mas, mas maganda ito.
Mama!
Hmm.
Mama!
Hmm. Tapos na hilutin si Kuya Mel. Mauwi na kami. Salamat kay Papa mo.
Mama!
Hindi ka lang mainom niya ng malamig, kung may yelo.
Ah, okay po.
Nabalik agad yan.
Mama! Mama!
Tayo, pang merienda mo lang. Salamat.
Mama!
Wala, si Mama mo, wala.
Salamat po.
Uuwi na kami. Bigyan natin si Pati ng pambili ng tinapay.
Yan.
Hmm.
Ito, ito,
Kaya pa mag-drive?
Kaya?
<laughs>
Ingat ah. Ingat, ingat.
Salamat po, tay. Pag ano, dito ako magpapahilot ulit sa inyo.
Ah, pambili mo tinapay.
Ay, o, ano sasabihin?
ito, magana. Alam bago pa.
Ano? Ano sasabihin?
Salamat.
<laughs> Bye-bye!
Yan.
Salamat.
Bye-bye.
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 Tay, thank you po.
Bye-bye.
Uh, ingat lang, ingat.
Salamat po. Yan, bawal po kami mag-aircon. Kasi bagong hilot si Kuya Mail. Nagtatawag pa si Pati eh.
Bukas pinto.
Sa akin?
Sa'yo. Daan tayo ng ano. Bibili ako ng bandage.
Dito, dito man tayo dumaan kanina.
Barangay Kalabagas.
Tapos nagpaganan pa.
Dito tayo.
Diyan.
Dito.
Balik ka.
Dito. Tapos kaliwa.